Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Sa pagsuporta ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipinong imbentor at dalub-agham, nagbigay rin ng buong suporta si D I L G Secretary Benhur Abalos para rito. Saad ni Abalos, magiging katuwang ng mga imbentor at dalub-agham ang ahensya para magkaroon ng exposure ang kanilang mga imbensyon at maipakilala sa publiko. Dagdag pa ng kalihim, ang pagiging malikhain ng mga Pilipino ay dapat na bigyang pansin at maipagmalaki. Libreng Wi-Fi sa mga pampublikong paaralan ay dapat na tulungan ng telco companies na maisakatuparan ayon kay Senator Grace Poe. Alamin mula kay Danisa Lopez.
Ipinahayag ni Senator Grace Poe na ang pagbibigay aksesibilidad sa libreng Wi-Fi sa mga pampublikong paaralan para sa mga kabataan ay dapat na palakasin ng telco companies at government regulators. Ayon kay Poe, dapat na tulungan ito ng Department of Information and Communications Technology o D I C T at Department of Education o DepEd bilang parte na ng new normal ang online education. Dagdag pa niya, may ilan pa rin sa mga kabataan ang walang sapat na pera para makapag-wifi para sa kanilang mga pananaliksik at mga gawaing akademya. Kumpiyansa naman si Poe na handang makipagkoordinasyon ang mga telco companies para sa pagpapabuti ng sektor ng edukasyon. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Bilang tugon sa paulit-ulit na panghaharas ng China sa Pilipinas sa South China Sea o S C S, muling iginiit ng U S government nitong Sabado na buo ang suporta nito sa bansa. Ang pahayag ay inilabas matapos ang pinakahuling resupply operation ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, kung saan ang isang Chinese Coast Guard o C C G vessel ay pinilit na baguhin ang takbo ng isa sa mga barko ng Pilipinas gamit ang water cannon. Sa kabila ng panggigipit, matagumpay naman na natapos ng mga supply boat ng Pilipinas ang resupply mission sa barko ng Philippine Navy na B R P Sierra Madre L S fifty-seven na nakatalaga sa Ayungin Shoal noong Biyernes. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. DOLE hinimok ang mga pribadong sektor na ilabas ng maaga ang thirteenth month pay para sa mga empleyado.
Ahensya ng D T I na P T T C nagpaalala sa mga M S M Es na irehistro ang pangalan ng kanilang negosyo. Kongreso nakiisa sa pinakaunang Defense Forum para patatagin ang proteksyon sa teritoryo ng bansa. Bagong Pilipinas Serbisyo Fair inilunsad na sa Bukidnon. Ilang atraksyon sa Kamaynilaan nagningning sa ginanap na taunang Christmas lighting ceremonies. Zack Tabudlo nakatakdang magtanghal sa Singapore para sa kanyang two thousand twenty-four concert. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nakatakdang maganap mula Pebrero ng ikadalawamput tatlo hanggang ikadalawamput lima sa susunod na taon ang Philippine Dive Expo PHIDEX sa World Trade Center Metro Manila sa Pasay City. Inorganisa ng Department of Tourism o D O T ang PHIDEX na may pinakamalaking plataporma sa bansa para sa diving community. Inilunsad noong twenty nineteen, ipinagmamalaki ng PHIDEX ang isang dive travel exchange business-to-business meeting na nagpapadali sa mga koneksyon sa pagitan ng international at Philippine dive operator. Magtatampok din ang kaganapan ng isang dive conference na magbibigay ng isang plataporma para sa mga lokal at internasyonal na dalubhasa upang mag-network at magbahagi ng kaalaman sa industriya. Hinikayat ni Senator Pia Cayetano ang mga bagong halal na S K na magpalaganap ng kabutihan sa pamamagitan ng pagiging isang tapat at magandang ehemplo na leader sa mga kabataan. Danisa Lopez para sa detalye.
Sa pagdalo ni Senator Pia Cayetano sa Tagaytay International Convention Center kung saan naroon ang mga opisyal ng Sangguniang Kabataan o S K para sa pagsasanay at seminar, nag-iwan ito ng mensahe sa mga bagong halal para sa magiging pamumuno nito sa komunidad. Ayon kay Cayetano, nararapat na akuin ng mga S K ang responsibilidad nito sa pamumuno dahil sila umano ang tinitingala ng mga kabataan. Bilang anti-vape ang senadora, pinaalalahanan nito ang mga opisyal na iwasan ang pagve-vape o kahit na anong uri ng tobacco gaya ng paninigarilyo dahil pareho lamang itong masama sa kalusugan ng tao.
Dagdag pa niya, kaakibat din sa bisyo ang paggamit ng mga iligal na droga at labis na pag-iinom. Kaya't hinikayat niya rin ang mga opisyal na isulong ang mga programa at aktibidad na magpapalakas sa pisikal na pangangatawan ng tao gaya ng sports at community service. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang lahat ng private sector employers na ilabas ang mandato na thirteenth month pay ng kanilang mga manggagawa ng hindi lalampas sa ikadalawamput apat ng Disyembre. Sa Labor Advisory twenty-five Series of twenty twenty-three na inilabas noong ikawalo ng Nobyembre, inulit din ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang taunang gabay ng departamento sa tamang pagkalkula ng mandatoryong benepisyo para sa lahat ng empleyado sa mga pribadong kumpanya. Ang thirteenth month pay ay mandatory sa ilalim ng Labor Code of the Philippines at Presidential Decree eight five one. Sinabi rin ng departamento na hindi nito papayagan ang mga kahilingan para sa exemption o pagpapaliban ng pagbabayad nito at inaasahan nila na ang lahat ng employer ay magsusumite ng kani-kanilang compliance report sa mismong araw o bago ang ikalabing lima ng Enero taong twenty twenty-four. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. DOLE hinimok ang mga pribadong sektor na ilabas ng maaga ang thirteenth month pay para sa mga empleyado. Ahensya ng D T I na P T T C nagpaalala sa mga M S M Es na irehistro ang pangalan ng kanilang negosyo. Kongreso nakiisa sa pinakaunang Defense Forum para patatagin ang proteksyon sa teritoryo ng bansa. Bagong Pilipinas Serbisyo Fair inilunsad na sa Bukidnon. Ilang atraksyon sa Kamaynilaan nagningning sa ginanap na taunang Christmas lighting ceremonies. Zack Tabudlo nakatakdang magtanghal sa Singapore para sa kanyang two thousand twenty-four concert. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Tinatayang higit na isang daan at sampung libong mamamayan ng Bukidnon ang nagbenepisyo sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair nitong kamakailan lang. Ito ang ikapitong probinsya na inilunsad kung saan nakatayo ang mga caravan na limampu't walong service caravans ng limampu't walong ahensya at isang daan at pitumpu't anim na iba't ibang serbisyo at programa. Tinatayang umabot sa tatlong daan at pitumpu't siyam na milyong piso na tulong pinansyal ang naipamahagi sa nasabing service caravan. Halos nasa isang libo't limang daang lokal na pamahalaan na ang napatayuan ng mga fire station at nabigyan ng mga fire trucks ng Department of the Interior and Local Government para mas mabilis na maaksyonan ang anumang insidente ng sunog sa kani-kanilang lugar. Narito ang balita hatid ni Jade Buhoy.
Sa mga nagdaang buwan, marami-raming insidente ng sunog ang naganap sa iba't ibang panig ng bansa. Kaya naman ang Department of the Interior and Local Government o D I L G ay nagpatayo ng fire station sa halos isang libo't limang daang lokal na pamahalaan sa bansa para mas mapabilis ang pagsugpo sa sunog. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, kanilang higit na pinagtutuunan ng pansin ang pagpapaigting sa ahensya ng Bureau of Fire Protection o B F P upang mas mapabilis ang pagresponde sa bawat lugar at mabawasan ang bilang ng magiging biktima ng sunog. Base sa pahayag ni Abalos, mayroon kabuuang dalawang libo't siyam na raan at labing dalawang fire truck unit ang inihandog sa iba't ibang lokal na pamahalaan upang mas mapaikli ang oras na igugugol ng mga bombero sa pagpuksa ng apoy. Ang mga karagdagang fire trucks at ipinatayong fire station ay alinsunod sa Republic Act one one five eight nine o ang B F P Modernization Act of twenty twenty-one na naglalayong mag-ugnay ang B F P at D I L G upang pagtibayin ang kakayahan ng mga naninilbihan, palakasin at paghusayin ang mga kagamitan, pati na rin ang pagpuksa at investigasyon sa tuwing mayroong rescue operation at pagpuksa ng sunog. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Nagbigay paalala ang ahensya ng D T I na Philippine Trade Training Center o P T T C ukol sa pagrerehistro ng mga M S M Es ng kanilang pangalan ng negosyo. Pahayag ni P T T C Executive Director Nelly Dillera, ang pagrerehistro ay paraan upang masubaybayan ng ahensya ang kanilang mga pangangailangan para sa mga pagsasanay, trade fairs at iba pa. Dagdag pa niya, ito'y para maprotektahan din ang kanilang negosyo sa mga panloloko at iligal na transaksyon.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. DOLE hinimok ang mga pribadong sektor na ilabas ng maaga ang thirteenth month pay para sa mga empleyado. Ahensya ng D T I na P T T C nagpaalala sa mga M S M Es na irehistro ang pangalan ng kanilang negosyo. Kongreso nakiisa sa pinakaunang Defense Forum para patatagin ang proteksyon sa teritoryo ng bansa. Bagong Pilipinas Serbisyo Fair inilunsad na sa Bukidnon. Ilang atraksyon sa Kamaynilaan nagningning sa ginanap na taunang Christmas lighting ceremonies. Zack Tabudlo nakatakdang magtanghal sa Singapore para sa kanyang two thousand twenty-four concert. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.